Hi guys! Welcome to Jaz Langgi Vlog. So ayan guys, for today's video ay magluluto tayo ng nilagang baboy. So ayan guys, ito yung aking ingredients. Pasensya na kayo guys kasi nasa kabilang ano ko barangay. <laughs> Nasa ibang bahay ako guys, nakiluto, di ba? Nakiluto ang ferson. So ayan guys, yung ating ingredients. So ayan, yung ano, yung ating baboy is yung ano niya. Ano ba tawag dyan? Yung paa? <laughs> Ay, yung binti. <laughs> Binti o paa, basta yun na yun. Tapos, ayan, meron tayo ng sibuyas. So, ito nga pala guys, yung aking ano, mga gulay. So, ayan. Ayan guys, meron tayo ng Baguio beans. Meron tayo ng saba, ng patatas, ng repolyo. Tsaka, syempre, meron tayo ng mais. At tsaka, lagyan din natin ng sili. So, ayan guys. Tayo mag-uumpisa ng magluto ng ating nilagang babi. So, ayan guys, andito na nga pala yung ating ano, yung ating pork. So, ayan, nakalimutan ko na naman mag-video kanina. So, ayan, pinakulaan na natin yung ating pork at saka nilagay na rin natin yung ating corn. So, ayan guys, nilagay ko na yung ating patatas, yung ating string beans or Baguio beans, tapos yung ating saba, tsaka nilagay ko na rin yung sili at saka yung sibuyas. So, ayan. So, antayin lang natin na kumulo. Antayin na lang natin na maluto yung ating ibang gulay para isunod natin yung ating repolyo. So, ayan guys, kumukulo na yung ating niluluto. So, antayin na lang natin na maluto yung ating patatas tsaka yung iba pang gulay. So, ayan guys, nilagay ko na yung ating repolyo. So, ayan, grabe, punong-puno ng gulay yung ating ano, niluluto. So, ayan, antayin na lang natin hanggang sa maluto yung ating repolyo.
So, ayan guys, luto na yung ating nilagang baboy. So, ayan, kain na na guys. Let's eat. Thank you for watching. See you on my next vlog. Babush!